Hindi ka nag-eskwela? <laughs> Naligos kayo? Hindi. Ano meron dyan? Yo, what's up sa inyo mga mata? Oo, kati ng balikat ko. Sunog. Shout out sa mga tropang Akyanon. Andito uli ako sa Malayaklan. Yun oh. Medyo tuyo ang ilog ngayon. Hindi naman tuyong tuyo. Mababaw lang. Yan. Pero itong part na to malalim yan. Pakita ko. Ito medyo malalim. Hinukay yan kasi eh. Yan. So dun sa part na yon medyo mababaw na yan. Hindi ko alam kung tapos na yung El Nino eh. Tapos na ba? Ayan, shout out ulit sa mga tropang Akyanon. Andito na naman tayo sa Barangay Mutag, Malayaklan. Ayan. Malapit lang to sa Caticlan, dito sa mainland. Ayan mga tropang ilog oh. Saan? <laughs> Bina! Food trip ng mangga oh. Tingi! Joke lang. Ayan mga tropang ilog natin yan. Ngayon lang uli ako makapag-vlog ng medyo raw vlog. Panay ang panay short lang ang upload ko eh. Yan, lublob tayo. Kasi napakainit. Hubad lang akong damit. Meow. Oop!
Half body lang. Hindi ako pwedeng lumublob. Hawak ko yung cellphone ko. <laughs> Oy! Vlog tayo, dali! Nag-vlog ako. Ayan, mga tropang ilog natin dito yan. Ah, ah, sarap! Oh, dito lang tayo. Hindi na ako pwedeng lumayo. Dito lang ako sa mababaw. <laughs> Malaglag yung cellphone natin. Ito lang gawain ko dito, no, pag nagbakasyon kami dito sa ano, Malay Aklan. Ilog, dagat. Yan ang lagi ko tambayan dito. So, kung Akyanon ka, comment ka dyan. Kamustahan tayo. Tsaka kung taga saan ka sa Aklan. Let's go! Mahulog ka ah. Bagay, marunong naman lumangoy yan. Mahusay lumangoy yan si Migs. <laughs> Tsaka yun, si ano, si, paano ito? Bina, yan. Champion ng si, ay, hindi pala champion. Parang bronze ng swimming sa school nila. Ito mga mata, ito yung tinatawag nilang ilog Nabaoy. Yan. Hanggang dito yan sa ano, baybayin ng Malay. Paglagpas ng dagat, ayan, tapat yan Boracay na. So, ang dugtong nito, may mga resort. Ayun, tumalon, no? Ooh! Lalim man, lagpas tao yan dyan eh. Yan. <laughs> Ah, husay yun. Naka-crocs pa oh. <laughs> So, yan. Dugtong nito, may mga resort dyan. Ah, kung kung magbaboracay ka, may mga package doon na pwede kayong mag side trip sa mainland. Tapos dadalhin kayo sa Ilog Nabaoy. Tapos may resort doon ng pangalan Shingli Resort. Yan. May mga service na rin doon. <clears throat> Mga van tsaka mga multicab. Yan. Pwede kayong mag side trip doon. Yun yung uh, yun yung pinaka ano nila, pinaka side trip nila dito sa Malay Aklan pag galing ka sa Boracay, pag gusto mong mag ano, mag avail ng package na ganun. So yun, ito rin yung ano nun. Ito rin yung dugtong nun. Parehas lang naman, kaya lang dito kasi walang mga resort. Free ka lang dito. Ayan. Pwedeng pwede na. Yan. Ah, naligo din sila. Hanapin nyo sa ano, sa page ng Shingli kung ano yung mga activities na pwedeng gawin doon.
You know. <laughs> Nag-food trip sila ng mangga eh. Dito malalim. Hindi ako pwede pumunta ng gitna. At hanggang, ayun oh, hanggang leg na agad oh. Balik, balik. <laughs> Aray ko. Balik tayo dito. Shoutout sa mga nakasama ko dyan na galing Pasig. Nagbakasyon dito sa Motag, Barangay Motag. Kakauwi lang nila nung isang araw. Isang araw ba? Ay hindi, kahapon lang. Kahapon lang pala. Biyernes ngayon eh. So umuwi sila kahapon, Huwebes. April eleven. Tama no? O tama, April eleven. So ang sarap dito kasi likod bahay mo lang. Ay, mga bahay dyan. Likod bahay mo ganito, may libreng liguan. Tsaka hindi siya madumi. Mukha lang siyang madumi. Kung titignan nyo yun. Mukha siyang madumi pero hindi siya madumi. Pag lumapit ka sa mga bato-bato yan, malinaw-linaw. Dito rin naglalaba yung mga iba talaga. Labaligo yan, dito yan. Sobrang sarap mag-chill dito. Yan, yung mga ibang bata na walang magawa, lalo yung mga walang gadget. Yung mga iba halos meron ng mga gadget, pero mas gusto nilang dito maglaro. Sino ba naman magkasawang ano, maglaro dito? Tingnan mo. Sarap. Ah. Yan, chill-chill lang tayo. Sarap. Yan, di ba? Saya nila. Ganyan lang yung mga laro nila. Oh. Talon-talon dyan. Food trip ng kung anong pwede ma-food trip. Mangga, mga prutas dito. Maraming prutas dito eh. Santol, papaya, saging. Dami. Tapos rambutan yan. Maraming rambutan yan. Wala lang bunga pa. Baka ber months pa yan. So shout out ulit sa mga taga-Aklan, mga Aklanon. At shout out din sa mga magbobora, magboborakay, no. Try nyo rito sa ano. Try nyo mag-avail ng package ng Shingli. Ilog Nabaoy. Uy, buti hindi ko nalubog yung ano ko. Yung isa kong kamay. Hindi ko pala nahubad yung relo ko. <laughs> Aray ko. Hubadin ko muna. Yeah. Hindi ako nakapagdala ng ano, tripod. So dito ko muna naglalagay sa batuhan.
Yan oh. Diba? Kita nyo yung ilog. Yan. Hindi yung batuhan dito eh. Ayan oh. <laughs> Diyan ko lang ipapatong. Wala akong tripod. Up. Loko, marap sa kabila. Yan, sa malalim. Para makalublob ako. Yun, nakalublob din sa wakas. Yan, shout out ulit sa mga tropang Akeanon. Comment ka dyan kung taga dito ka sa Aklan. At kung taga saan ka, magkamustahan tayo. So yun, enjoy muna kami dito. Yan. Bye!